Hello, Taurus, Sun, Moon, and Rising. So, ito yung reading natin. Astrological reading ito para sa mga Taurus, Sun, Moon, and Rising. Be sure to check your natal chart. Okay? Uh, let's start. Uh, pasensya ka na nga pala, hawak ko lang yung phone. So, pag may times medyo maalog-alog ko. <laughs> Actually, it's already four in the morning here. So, pagpasensyahan mo na. So, alam mo na, wala pa akong tulog. So, ito yung pinaka-best position for me. Medyo komportable ako. So, kung saan ako komportable, yun yung gagawin ko para mas ma-deliver ko yung message ng mas maayos. Okay? Um, and at the same time, pa-comment ka sa baba ha. Sobrang na-appreciate ko yung comment. Nagpapakita yun ng malaking suporta sa akin. Madam Space P, space pa sa dulo para mas madali mong ma-search. Yun yung Facebook page namin. I-follow mo rin ako dyan. And dyan ka pwede magpabook ng personal reading. Okay, let's start. Taurus. Ang pag-uusapan natin is yung planetang Sun at yung planetang Uranus. Nagkakaroon siya ng conjunction. May experience mo siya or mararamdaman mo ito May ten to May twenty-six. Pero yung pinaka-pagtatapat niya is mangyayari sa May eighteen, seventeen, May seventeen or May eighteen yan, depende sa location mo. So, ang effect niya is ma-experience mo or maramdaman mo week before, week after. So, yun nga, May ten to May, to May twenty-six. So, anong maaaring maging effect sa'yo nito, Taurus? So, ito ay, alam mo yon kasi Uranus is a planet for big change, unpredictable change. And, uh, okay, some of you, pag sinabi nating change is pwedeng good, pwedeng bad. Uh, be careful lang kasi pwedeng whatever things na pwedeng gusto mo baguhin sa sarili mo, be sure na hindi involve yung emotion, especially nagkakaroon kasi tayo ng Pluto retrograde. And, um, this time, no, uh, pwedeng maging dahilan yung mga people sa mga nakaraan mo para baguhin yung mga, yung sarili mo, itsura mo, ganyan. Particularly yung itsura mo. Pwedeng maging ma-, um, malaki yung dahilan ng mga people in the past. Kumbaga parang sila yung ma-, paghuhugutan mo ng dahilan kung bakit babaguhin mo itong ganito, ganyan. So, be mindful of that. Yan, especially it, the, uh, the Pluto is Sextiling Neptune and Saturn in the sign of Pisces. Yung Saturn, twenty-eight degree. So, yung iba talaga in- involve yung emotions doon, no? So, be mindful of that. And, uh, if you want to make changes pagdating sa mga usaping surgical, be careful lang kasi be sure na hundred percent gusto mo yung gagawin mo pagdating sa mga procedure na yan. Um, ayan, kasi ma- maaaring yung iba sa inyo may mga baguhin pagdating sa sarili nila, like for example, pagpaparetoke, pagpapa-enhance, ganyan. And, um, yeah, be sure na gusto mo yung gagawin mo before mo gawin yon. Especially yung Sun and, uh, Uranus is nasa Taurus nga, which is your sign. Yan, which is yung sign mo kasi it rules beauty, comfort, finances. Ayan, so, uh, pwede magkaroon ng mga big changes sa'yo pagdating sa mga bagay na yan. Pag sinabi natin big changes, it could be good, it could be bad. So, depende. But, of course, uh, malaki din ang maitutulong ng iyong communication pagdating sa social media, friends, siblings, local community, neighbors, and, uh, advertising. So, yung iba sa inyo, pwedeng malaki, malaki ang maitulong ng social media at yung mga, mga nabanggit ko para mabago ang iyong interest, para mas magkaroon ka ng pagtingin sa iyong sarili at makita kung ano yung mga bagay mong dapat baguhin physically dahil sa mga tulong nitong mga taong nabanggit ko. And yung iba nga, maybe through the use of your phone, through the use of social media. Ayan, kasi nakita mo ganito, ganyan. So, ma, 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 maeengganyo ka rin, no? Yung iba, pwede namang hindi ganun kalaking procedure. Hindi naman pag-oopera, pwedeng pagpapagupit ng buhok, pagpapakulay ng buhok. So, pwedeng maging malaki ang impluwensya ng mga taong ito na nabanggit ko kanina. Okay? And also, uh, yeah, yung iba sa inyo, there could be big change pagdating sa iyong diet, pagdating sa, you know, yung iba, um, maybe adding something to your daily activities like exercise para mabago nga yung iyong physical, more on physical ang focus nitong transit na ito para sa'yo. So, be, uh, be sure na gusto mo lahat ng gagawin mo at hindi yung napipilitan ka lang. Kasi, um, Oh, Venus is, is currently in Aries, so nakikita natin talaga yung padalos-dalos or kagustuhan mong gawin yung mga bagay-bagay na parang malakas ang loob mo ngayon eh. Malakas ang loob. So sabi ko nga, yung mga mag- magpapa-opera dyan, ingat or i-sure mo muna sa sarili mo gusto mo talaga yung gagawin mo. Okay, yung iba, pagpapabutas ng tenga, pag-piercing, uh, whatever uh, body enhancement uh, is highly possible na maisipan mo around this time, May ten, May twenty-six. Thank you for watching, guys. I love you all. And ingat kayo lagi. Sana nakasubscribe na kayo, guys. Pag hindi pa, subscribe na lang kayo. Pati dun sa aming Facebook page, pinakasupport yun ninyo sa akin. Madam Space P. Lagyan mo na lang din ng space pa sa dulo para mas madali mong ma-search. And bye-bye.